Wag! Binabalaan kita, wag, wag! Wag! Huwag mo siya sasaktan!
Ano, Elias? Maglalaro tayo. I, ni, mi, ni, may, ni, mo. Sino ang uunahin ko? Alvin, wag!
Wag! Binabalaan kita, Calvin! Binabalaan kita! Calvin, binabalaan kita!
Ah!
Papatayin kita!
Ah, talaga?
Papatayin kita!
Ikaw! Ikaw, may gusto ka sabihin?
Calvin! Calvin! Calvin!
Elias! Elias! Elias!
Ihiga niyo yan dito sa mesa.
Gagawin niyo sa akin. Sin- sinabi ko na lahat na sinabi lang nalalaman ko. Tama na! Tama na!
Hawakan niyo mabuti.
Tama na! Tama, tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Ano, ano yan? Ano yan? Wag, wag, wag! Sinabi ko, sinabi ko na, sinabi ko ni, sinabi ko. Wag, wag, nga, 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 wag, wag! Tama na po, tama na po, please.
Ang susunod na birada ko, sisiguruhin kong tatama na sa leeg mo.
Wag, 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 wag. Sige na! Sige na! Sasabihin ko na. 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 Sasabihin ko na lahat. Sasabihin ko na. Sasabihin ko na po. Sasabihin ko na.
Bangge.
Iupo niyo.
Isa pa. Isa pa! Ini, mi, ni, may, ni, mo. Sino ang isusunod ko? Ano? Ha? Hindi!
Ako na lang!
Hindi!
Ako na lang!
Hindi!
Labanan mo!
Hindi!
Ako na lang, patayin mo!
Hindi! Hindi! Ito! Ito!
Ako na lang!
Ito!
Calvin, wag! Ako na lang! Calvin, wag!
Huwag na! Parang awa niyo na, huwag na!
Ako na lang!
Hindi!
Ako na lang!
Hindi!
Labanan mo!
Hindi!
Ako na lang, patayin mo!
Hindi!
Tama na! Parang awa niyo na, tama na! Tama na!
Ha? Ano?
Ayaw na! Ayaw na!
Ano?
Ayaw na! Ayaw na! Matapang ka lang namang hayop ka kapag isang batalyon ang kakampi mo. Pero alam mo, sa sarili mo, na kahit kailan, hindi hindi ka mananalo sa akin! Alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit? Kasi lampa ka! Kasi bobo ka! Kasi tanga ka! Kaya papatayin kita! Papatayin kita!
Yes! Brother! Elias!
Oh,